Hi guys! Kuhaon, kukunin ko na tong sitaw. Ko na to ipa-dry sa loob ng bahay kasi mag-ano mi guys ba, mag mag maglamig, pero di man lamig guys, mga thirty-seven, thirty-nine. So kuhaon na lang nako ni guys. Dito na ako nibutang sa ano, sa stove para dito na lang ni siya mag ano guys, mag-dry. Pati ni guys oh. Kay nana ko'y pangtanim guys para kung dinhi man gudugay ni siya madry kasi tugnaw. Be ang kamatis, hala ang kamatis guys. Oh, dako na ang kamatis guys, malaki na. May mga bulaklak pa oh. So yun guys, pagkatapos kukunin ko din yung kuan ano, yung lemon. Yung lemon doon sa kabila guys. Kukunin natin. Nandito na tayo sa lemon. So yun guys, kukunin na natin to guys dahil kuan na, hinog na. At mag ito ang gagawin kong pangpaasim, magsinigang ako ng magsinigang ako ng salmon. Kaya ito ang gagawin kong pangpaasim. Kasi sa kalamansi mga may nakuha ako pero konti lang. So ito na guys. Magamit na to guys, makaasim na to. At saka yan na lang din ang isa ang hintayin natin. At ito ang nakuha natin guys. Itong sitaw at saka itong kalamansi. Ay, kalamansi lemon. Itong lemon. Yun na guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po tayo. Ako'y, ah, ako'y magpaalam na guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.